Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Anti-Pogo Act of 2025, pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para permanenteng ipasara ang operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa. Civil Aviation Authority of the Philippines nagbabala sa mga pasahero ngayong undas na huwag gagawa ng bomb joke sa loob ng airport o eroplano. Sunod-sunod na lindol hanggang magnitude 4 naramdaman mula madaling araw sa lalawigan ng Aurora. Ako si John Dalistan para sa PNA Headlines. Tuluyan ng pinagbawal ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbubukas ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa bansa. Sa bisa ng Republic Act 12312 o Anti-Pogo Act of 2025, idineklarang iligal ang operasyon at iba pang aktibidad na may kinalaman sa offshore gaming. Permanente rin kinansela ang lahat ng lisensyang may kaugnay sa operasyon ng POGO. Kakanselahin naman ng Department of Labor and Employment o DOLE at Bureau of Immigration ang mga work permit, visa at iba pang papeles na inisyu para sa mga empleyado ng POGO. Bukod dito, sisingilin ng mga sangkot na kumpanya at mga ahente at tauhan ng mga ito ng karampatang buwis batay sa audit ng Bureau of Internal Revenue. Samantala, magtutulungan ng DOLE, TESDA, Department of Information and Communications Technology, Department of Trade and Industry, at Commission on Higher Education para tulungan ang mga Pilipinong mawawalan ng trabaho kapag nagsara ang mga POGO. Pinirmahan ni Pangulong Marcos ang Anti-Pogo Act noong October 23 bilang tugon sa mga krimeng ikinabit sa mga POGO tulad ng human trafficking, prostitusyon at mga scam. Nagpasalamat naman si Senador Risa Hontiveros sa pagpasa ng batas na pipigil sa mga problemang idinulot ng mga POGO. Sa gitna ng pagdami ng mga bumabiyahe para gunitain ang undas, nagbabala ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa mga pasahero ng eroplano na huwag gagawa ng bomb joke habang nasa loob ng airport. Sa isang panayam sa Bagong Pilipinas Ngayon, ipinaalala ni CAAP spokesperson Eric Apolonio na malaking abala sa biyahe ang gulong idinudulot ng pagbibiro na may bomba sa loob ng airport o eroplano. Ang paggawa ng bomb joke ay may parusang pagkakakulong ng hanggang 5 taon at multa hanggang 40,000 pesos. Ipinaalala rin ni Apolonio sa mga pasahero na huwag magdala ng mga ipinagbabawal na items na hand carry at check-in luggage. Tiniyak naman ni Apolonio na nakaalerto ang lahat ng empleyado at airline para maserbisyuhan ang mga mas maraming pasahero. Hinigpitan rin ang seguridad alinsunod sa Oplan Biyaheng Ayos Undas 2025 mula October 30 hanggang November 4. Nasa 5.8 milyon na pasahero ang inaasahang dadaan sa 44 na airport na hawak ng CAAP ngayong panahon ng Undas. Pinakapopular na destinasyon tuwing Undas ang Caticlan, Kalibo, Busuanga, Surigao at Zamboanga.
Balita naman sa probinsya, tinutukan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang lalawigan ng Aurora matapos itong yanigin ng sunod-sunod na lindol mula madaling araw ng Miyerkules. Bandang 12:24 a.m. ng umaga, tumama ang isang magnitude 3 na lindol na nasa 41 km sa timog silangan ng Baler ang sentro. Sinundan ito ng pinakamalakas na pagyanig sa oras na iyon ng magnitude 4 bandang 12:54 a.m. kung saan natunto ng sentrong 9 km sa hilagang kanluran ng San Luis. Naramdaman ang Instrumental Intensity 1 sa Dingalan, Aurora at Instrumental Intensity 2 sa San Luis, Aurora at sa Madela, Quirino. Kasunod ng mga ito ang magnitude 3.2 na lindol noong 2:13 a.m. sa timog silangan ng Baler. Naramdaman din ang magnitude 3 quake na tumama noong 2:15 a.m. sa timog silangan ng San Luis at magnitude 1.7 na pagyanig noong 5:27 ng umaga sa timog silangan ulit ng Baler. Ayon sa PHIVOLCS, wala pang naitalang pinsala o nasawi sa mga lindol. Gayunpaman, pinayuhan ng mga residente sa mga naapektuhang lugar na mag-ingat at manatiling alerto. At sa balitang pangkalakalan, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Tatak Pinoy Strategy, ang pambansang plano para mapalakas ang mga industriya sa bansa. Binuo ang estratehiya ng Tatak Pinoy Council sa pangunguna ng Department of Trade and Industry, katuwang ang pribadong sektor, mga mananaliksik at iba pang stakeholders. Sa ilalim ng naturang estratehiya, palalakasin ang produksyon at promosyon ng mga produktong lokal at gawang Pinoy para madala ang mga ito sa pandaigdigang merkado. Iniutos ni Pangulong Marcos sa mga ahensya at korporasyon ng gobyerno at sa mga lokal na pamahalaan na suportahan ang Tatak Pinoy Strategy. Samantala, nagkasundo ang Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU at ang pribadong sektor na magtulungan para palakasin ang papel ng kababaihan sa pagtataguyod ng kapayapaan at kaunlaran sa bansa. Pumirma ng Memorandum of Understanding ang OPAPRU at Bio Foundation noong Martes, October 28, sa pagbubukas ng Philippine Conference on Women, Peace and Security. Ayon kay OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr., kabilang sa mga plano ng dalawang panig na bigyang kabuhayan, trabaho, psychosocial support ang kababaihan sa mga komunidad na apektuhan ng bakbakan. Inaasahang magiging halimbawa ang mga babaeng ito para sa pagpapalaganap ng kaunlaran at kapayapaan sa kanilang mga lugar. Bahagi ito ng whole of government, whole of society approach tungo sa pagkakaroon ng kapayapaan at kaayusan. Ayon naman sa BIO, alinsunod ang kolaborasyon nito sa OPAPRU sa National Action Plan on Women, Peace and Security. Suportado rin ito ang United Nations Security Council Resolution 1325 na nagbibigay sa kababaihan ng patas na papel sa pagpapanatili ng kapayapaan.
At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 57 araw na lang, Pasko na. Huwag maging palalo sa gitna ng tagumpay dahil laging may mas mababa at mas nakakaangat sa iyo. Ako po si John Dalistan at ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.